Kuyog ta, padagat ta. Hoy, manglaag ta! Makauli ay tag Pilipinas mo jud tag si Kinsa dito. Ay, char bitaw. Kani makauli tag Philippines mo tag si Kinsa daw kay magsige ra man taglaag. Uy, namawi ra gud tas mga adlaw ay nga wala ta kauli, no. Basta ko ano, 7 years ko wala kauli. Siyempre mamawi jud kog laag-laag, no, para akong mga anak o ako jud ning ilaag kay ngano dugay ba kay ko wala kauli 7 years. Liman ka gagmay pa sila pagikan nako, tapos karon uli ko, dagko na kay sila. Sort of bonding ra gud na nato, no, nga mouli ta gikan nag abroad. Siyempre mogasto man gyud ta kay mosulod man tag mga resort nga na alang mag di ta mobayad og entrance mo tag tag-iya. So normal ra jud na mogasto ta, mulaag ta, basta mulaag na jud na gastuhan, di ba? Ilaag na to na atong family kay da molabay ra man ang adlaw oy nya di na to ilaag, gamay ra man na. So mao ni dagsa mi aning Pods Beach Resort, nindot man daw dinhi amon ditistingan. Siyempre abot ka dito, bayad ka og entrance, nagbayad si mo sa entrance, di mo adto na ka sa sulod. Medyo daghan-daghan may gipangdala ni kay ubay-ubay man gud pud mi ang amo din kaunon di ay whole day basta magstay diri, no. Lami sa magpahangin-hangin ba, magkaon-kaon ba. Medyo layo-layo jud di among giadtuan oy kay murag didto naman is part sa mga di oro. Kanindot ba siya kay maka-unwind ka, maka-relax ka og gamay. Ti abog tinarbaho ni mag one year no nya di ka mag-relax ning muli kag Philippines. Ay, once a year bitaw ta ka uli oy, ato la lang i-profit, magbanding-banding ta kauban ato ang pamilya. So mana yung char char picture picture, video video. Uban naman is Maring Lilit ako ring iyaan. Nindot ilang beach dire kay white sand. Tapos limpyo pod mo nang maligri pod ka dinhi kay nampos sila videoke. So mo pag abot na mo ay dispatch na dayon mga bata kay may kalipay sa mga bata, ang mga dagko diri galuto, nagtabang-tabang. Namalit pud mi daan og isda ug karne kay dito ra namo gisabaw, ang uban pod among gisugba. Nagbuhat pod mig kinilaw. So mao ra gitabangan dire sa ilang kuan cottage. Pagkahuman namong pangaon, diri nagboating na dayon mi, nagsakay-sakay mi aning mga dulaan diri diri sa dagat. Makalingaw ba pag kauban nimo imong pamilya kay ma-refresh ka, maistorya nimo sila, nya pagkahuman ana manguli ra pud ta. Mahuman ra pud ato ang adlaw nga masaya. Nindot ba kauban nato ang ato ang pamilya.